Sampung kahulugan ng panaginip ng swan. Ang panaginip tungkol sa isang sisne ay kumakatawan sa bagay at kagandahan. Ang manok sa panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na kailangan mong mag-ingat. Ang isang sisne ay nagpapakita rin ng pangangailangan para sa pagpapagaling. Ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag sa ilan sa mga pagbabagong paparating at hinihiling sa iyo na maging handa na tanggapin ang mga ito. Ang sisne ay sumisimbolo din ng chismis. Maaaring may posibilidad kang machismis tungkol sa ibang tao o kahit na gumawa ng masasamang komento sa likod nila para sa iyong kapaki-pakinabang. Ang sisne ay simbolo ng pagkamayabong o pagiging ina. Maaaring manabik ka ng pagmamahal mula sa iyong ina kung wala kang maternal instinct. Ang pagkakaroon ng isang kahanga-hangang sisne sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na oras na upang makapagpahinga at magbakasyon. Ang panaginip tungkol sa isang sisne ay isang senyales na kailangan mong iwasan ang labis na pagkain dahil maaari itong tumaba. Kung nakakita ka ng isang sisne na nagpapapak ng kanyang mga pakpak, nangangahulugan ito ng swerte at kasaganahan sa hinaharap. Napakaraming kahulugan ng panaginip ng swan. Narito ang ilang mga panaginip sa iba't ibang konteksto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isa-, isang sisne sa tubig. Kung nanaginip ka ng lumitaw ang isang sisne sa tubig, nangangahulugan ito ng swerte. Magbabago ng maayos ang buhay mo. Kung makakita ka ng isang kawan ng ligaw na sisne na lumalangoy, nangangahulugan ito ng pagbabago ay hindi darating sa lalong madaling panahon at dapat mong subukang makamit ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting sisne. Kung nanaginip ka ng isang puting sisne, ito ay tanda ng kaligayahan at kadalisayan ng damdamin. Kung ang sisne ay napakalaki, ipapakita nito sa iyo kung paano maiiwasan ang mga kaaway. Sinusubukan ng ilang tao na saktan ka, ngunit maaari kang lumabas ng hindi nasaktan at ang salungatan na ito ay hindi makakaapekto sa iyong trabaho o mga relasyon sa lipunan. Sa kabaligtaran, kung nakakita ka ng isang malaking sisne sa iyong bahay, ito ay nagpapahiwatig ng kasawian at isang tanda ng kawalang kasiyahan. Kung ang isang swan ay lumalangoy sa pool, ito ay nagpapakita na ang iyong desisyon ay maaaring maging kapaki-pakinabang.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gray na swan. Kung nanaginip ka ng isang gray na swan, nangangahulugan ito ng mga problema sa hinaharap. Gayunpaman, karamihan sa mga tao ay may ganitong problema sa kanilang mga relasyon, sa mga kaibigan o malapit na tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na sisne. Kung nakakita ka ng isang dilaw na sisne sa isang panaginip, ito ay nagpapahiwatig ng isang kapanapanabik na kaganapan na mangyayari sa hinaharap. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na ikaw ay nag-aalala tungkol sa isang partikular na problema sa isang nakaraang relasyon. Hindi mo pa naisara ang cycle na sa tingin mo ay nalampasan mo na. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinalikan ka ng isang sisne. Kung nanaginip ka na hinalikan ka ng isang sisne, binabalaan ka nito tungkol sa itsura ng pagkakanulo at chismis na hindi kasiya-siya o masakit sa pang-araw-araw na buhay. Ang pag-atake ng swan sa isang panaginip ay hindi magandang senyales. Kailangan mong panatilihin ang mabuting asal at reputasyon. Mag-ingat sa mga taong hindi mo lubos na kilala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng isang sisne. Kung napanaginipan mong habulin ng isang sisne, sumisimbolo ito ng selos at alitan. Mahalaga ang komunikasyon sa isang relasyon, kaya dapat palagi kang gumawa ng magandang pag-uusap sa iyong kapareha. Ang panaginip na ito ay tanda ng mataas na selos sa bahagi ng iyong kapareha. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na sisne. Kapag nanaginip kang makakita ng patay na sisne, ito ay nagpapakita ng pagkabigo. Magiging abala ka sa mga problemang madalas mangyari sa iyong buhay. Ang solusyon sa problemang ito ay matatabunan ng pagdududa at kawalan ng tiwala sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliit na sisne. Kung nanaginip ka ng isang maliit na sisne, ito ay sumisimbolo sa iyong buhay pag-ibig. Kung mas nakikita mo ang hayop na ito, mas magkakaroon ka ng pagmamahal sa totoong buhay. Kung kilala mo ang isang gosling kasama ang kanyang ina, ito ay sumisimbolo sa kita sa negosyo at isang magandang reputasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang flying swan. Kapag nanaginip ka ng isang flying swan, ito ay sumisimbolo ng pagbabago sa buhay o isang paglalakbay na walang magandang resulta. Ang isang kawan ng swan sa paglipad ay kumakatawan din sa mga hindi inaasahang paggalaw. Kailangan mong maghintay ng kaunti pa upang maisagawa ang iyong plano.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa sisne na nangingitlog. Ang panaginip na ito ay maaaring mangahulugan na mga bagong miyembro ng pamilya ay papalapit o mas masisiyahan ka sa sandaling ito. Kung ikaw ay isang babae, ito ay hindi palaging nangangahulugan na ikaw ay buntis. Posible na ang isang bagong alagang hayop ay sasali sa iyong bahay o ang isang tao sa paligid mo ay may bagong sanggol o alagang hayop.